Good morning, sunshine! Ito, naglilinis siya ng paligid namin. Ito yung lemon ko. Kalamansi. Ito, oh, may mga bulaklak na siya. Mamulaklak lang kasi pag bunga, kukuha dayon. Iton usa. Maupay yana it panahon. Ano pa? Mainit na. Yan ang malunggay namin, oh. Sama-sama lang sila dyan. Dida la ito pa kay susunugon ko ito. Timpo lang ada. Maupay it panahon yana. Dan mga nagwa-washing. Ito yung mga pinya namin. Guyabano. Sama-sama na lang sila dyan. Ito yung tanglad namin. Marabong. Dagko an gawani, oh. Dagko siguro iton iya laman pa. Magandang panahon ngayon. Mainit. Nandun sa likod ng bahay yung mga orchids ko, guys. Oh, nakahilera siya. Paakyat. Tapos may mga pinya ako doon sa likod ng bahay.
Dito yung sampayan namin. Ito, malinis na yan dito. Ito yung payag namin, pahingaan namin pag tanghali, pag mainit. Yan din, may lamesa. Pag sino gustong tumagay, tagay, dyan. Dyan umiinom. Cool dito, guys, malamig dito sa payag namin.
Bunok, madamo.
Ang damo ito da bunok. Dapat nagbubutas ka ito dida pa. Tas ano pa? Nag-ano ka, nag-gloves. Ayaw dida paglabog. Dida la kay anuhon ko ito. Ayan guys, yung lemon ko, tinutukuran ko lang siya kasi hindi niya na kaya yung katawan niya.